Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana,
Masigla at masaya!
Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana, handang-handa na. Pamana T V na!
Shalom mga pamana! Isang mabiyayang araw ang ating pagsasaluhan ngayong araw na ito. Ako nga pala si Teacher Jemima at ako ang makakasama nyo upang turuan kayo ng isang aralin mula sa ating Biblia. Alam kong handang-handa na kayo, kaya tara na, sabay-sabay tayong matuto dito sa Pamana T V. Bago tayo magpatuloy ay ihanda na muna ninyo ang mga art materials na ating gagamitin mamaya. Tara na at magpasimula na tayo. Tayo ay mananalangin muna sa ating Panginoong Diyos. Ating ipikit ang ating mga mata at makinig ng mabuti.
Aba, Ama naming Hari, Diyos ka po naming makapangyarihan sa lahat. Salamat po, Panginoon, sa panibagong araw na bigay mo sa amin at sa patuloy na pagbibigay mo sa amin ng buhay at kalakasan. Patawarin niyo po sana kami sa mga nagagawa naming hindi mabuti at tulungan niyo po kami na maging mabuting mga bata. Samahan niyo po kami, Panginoon, sa aming pakikinig ng inyong mga salita. Sana po ay marami kaming matutunan. Gabayan niyo rin po ang aming guro na laging gumagabay at nagtuturo sa amin. Ito lang po ang aming hiling sa pangalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus, na aming tagapagligtas. Amen.
Ngunit bago tayo tumungo sa ating kwento, mga pamana, mayroon muna tayong activity. Handa na ba kayo, mga bata? Sige, atin nang simulan. Madali lamang ang inyong gagawin. Tatayo kayo kapag ang narinig ninyong pangungusap ay tumutukoy sa inyo at sasabihin ang salitang, "Ako po yun." At kung hindi naman, ay mananatili lamang kayo sa inyong pagkakaupo.
one. Mayroon akong mga kapatid. two. Kulay itim ang aking buhok. three. Sumusulat ako gamit ang aking kaliwang kamay. four. Singkit ang aking mga mata.
And number five, mahal ako ng Diyos.
Tama mga bata! Lahat kayo ay mahal ng ating Panginoong Diyos. At ito ay mapapatunayan natin sa kwento natin ngayong araw na may pamagat na ang pag-ibig ng Diyos sa mga pamana.
Noong unang panahon nang narinig ng mga tao sa Jerusalem na si Jesus ay nasa kanilang bayan. Hinanap nila si Jesus at dinala nila ang kanilang maliliit na anak upang patungan ng kamay at pagpalain. Nakita ng mga tao si Jesus na nakaupo sa ilalim ng puno kasama ang kanyang mga tagasunod. Nagmamadaling tumungo ang mga tao kasama ang kanilang mga anak patungo kay Jesus. Subalit nakita sila ng mga tagasunod ni Jesus. Ayaw ng mga ito na maistorbo si Jesus, kaya't pinigilan nila ang mga tao upang hindi ito makalapit kay Jesus. Nalungkot ang mga bata at sila'y lumakad papalayo. Nakita ni Jesus ang buong pangyayari, kaya naman nagalit siya at kanyang sinabi, "Hayaan niyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag niyo silang pigilan, dahil ang mga katulad nila ay kabilang sa kaharian ng Diyos. Sinasabi ko sa inyo ang totoo. Ang sino mang hindi tumatanggap sa paghahari ng Diyos na gaya ng pagtanggap ng isang maliit na bata ay hindi mapapabilang sa kaharian ng Diyos." Tuwang-tuwa ang mga bata nang marinig ang sinabi ni Jesus. Mabilis sila lumapit patungo kay Jesus. Kinalong ni Jesus ang mga bata, ipinatong niya ang kanyang mga kamay sa kanila at pinagpala ang mga ito. Binilinan rin ni Jesus ang mga bata at sinabi, "Mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang alang-alang sa Panginoon, sapagkat ito ang nararapat. Igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangako. Magiging maganda at mahaba ang iyong buhay sa lupa."
O ayan mga bata, tunay na napakaganda ng ating mga aral na narinig. Kaya naman atin nang alamin ang mahalagang aral ng ating kwento.
one. Iniibig ng Diyos ang mga pamana. Tama mga bata, tama ang inyong narinig. Minamahal ka ng Diyos. Magkakaiba man tayo ng kulay, lahi at anyo, minamahal niya tayong lahat, sapagkat ang Diyos ay walang tinatangi sa atin. Bata man o matanda ay tunay niyang iniibig. Ikalawa, pinahahalagahan ng Diyos ang mga pamana.
Oo, mga pamana, pinahahalagahan ka ng Diyos. Ipinakita sa ating kwento, mga bata, kung paano binigyang pansin ng Diyos ang mga batang katulad ninyo. Naglaan siya ng oras upang makasama at makausap ang mga bata, sapagkat ang mga bata ay mahalaga sa Kanya at sa Kanyang kaharian. Ikatlo, igalang mo ang iyong ama at ina. Mga bata, gusto mo bang pagpalain at magkaroon ng mahabang buhay? Ang paggalang sa ama at ina ay ang tanging utos sa Biblia na may kasamang pangako ng pagkakaroon ng mahabang buhay bilang gantimpala. Ang mga gumagalang sa kanilang mga magulang ay pinagpapala.
Iyan ang mga aral na dapat nating matutunan. Ngayon ay simulan na natin ang ating activity. Handa na ba kayo?
Kumuha ng malinis na papel at ballpen o lapis. Sa gitna ng papel ay gumuhit ng malaking puso. Kumuha ng makukulay na papel. Kung walang makukulay na papel ay maaari ring kulay pula lamang ang gamitin. Pira-pirasuhin ito ng maliliit gamit ang iyong mga kamay at idikit sa loob ng puso hanggang sa ito ay mapuno. Pagkatapos ay isulat sa taas ng puso ang salitang God loves me.
Tapos na ba kayo, mga bata? Wow! Mahusay kung ganon! Good job! At ang ating memory verse ay mababasa sa
Mateo Kapitulo labing-walo, versikulo katorse. Ngunit sinabi ni Jesus, "Hayaan ninyo ang maliliit na bata at huwag ninyo silang pagbawalang lumapit sa akin, sapagkat sa mga tulad nila nauukol ang kaharian ng langit."
Tayo ay magtatapos na, mga bata, kaya naman tayo na at muli tayong manalangin.
Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, maluwalhati at makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa mga aral na itinuro niyo po sa amin sa araw na ito. Naunawaan namin na napakahalaga na mahalin namin ang aming mga magulang, kapatid at buong pamilya. Tulungan niyo po kami na ang mga aral na amin pong natutunan ay amin pong magawa. At nawa ay lagi niyo po sana kaming gagabayan at tutulungan. Ito po ang aming dalangin at pasalamat. Sa pangalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus, na aming tagapagligtas. Amen.
Maraming salamat sa inyong pakikinig, mga pamana. Hanggang sa muli, paalam!
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin na kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin.
Pansamantala'y mispa muna, o guro ko, sinisinta, maging sa kapwa ko, pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na.